Hi guys, good morning. Pakain tayo ng mga alaga nating mga ano, ito sa ating una. Ito pala yung aking dalawang Classic Oriental Frill. Ayan, ang ganda nila, di ba? Ito yung ano. Kakakuha ko lang sa kanila kahapon. Tapos ito, naglay kagad ng egg. Ano, tinago ko na kagad. Doon ko siya pinapa, ano eh, sa may kuso. Pero ayaw niya mga itlog. Di pa sanay. So, yan. So, yan yung ating male. Blue side siya. Tapos ito naman yung red. Yan. Tapos, punta naman tayo dito sa kabila. Ito naman, ano ito eh, black. Tapos, ito yung kanyang female. Siya ang duty sa paglilimlim. Ay, by the way guys, yung ano, yung nagsasabi pala nung nakaraan, bakit ko pa kinuha yung itlog. Normally, ginagawa ko talaga yun. Kasi, para yung mga itlog sabay mapipisa. Kasi pag naunang nalilimliman, naunang napipisa, mas nakakakain ng marami kaysa doon sa huling mapipisa. Yan. So, punta naman tayo doon. Yan, sa kabila naman tayo. Ay, meron pa pala dito si Matmat. Ay, Matmat. Ito yung ano, alaga to ni Gab. Ito, alaga to ni Gab. Pwede siyang pakawalan. Yan, alaga yan na yan, oh. Yan. So, dito tayo. Pagkain ng kalapati ko, pagkain din ng mga manok, parehas lang. Hello! Good morning! Ayan, oh, ganda, oh. Diba? <laughs> Takot ka? Takot ang aking kop. <clears throat> Ayan. So, ito naman ay brown. So, gusto ko pure white tapos ipapares ko dito. Tapos ito naman yung kanyang asawa. Dalawa itlog nito eh. Ay, patingin lang. Ayan, oh, dalawa. Ganun din ginawa ko dyan. Kinuha ko rin yung itlog. Para sabay malimliman. Basta pagkalabas na pagkalabas ng isang itlog, yung pangalawa. Yan. Ibibigay na. Ito na may mga alaga kong ano, sisiw. Oh, di ba? Oh, ganun lang. Hati-hati na kayo dyan. Kasi ito naman sa tandang.
Te. Ito, nangununuka kasi ito eh. Ay, hindi pala. Buti naman hindi. Oh. Bilis ah. Oh, ito naman yung nakaalpas na ano. Oh. Diba? Lahat sila. Kaano na. Ayun, nakita na yung itlog. Oh. Yun, morning.